Oh, Jonene, anong ginagawa mo dyan? Para kang Biyernes Santo ah. Parang natalo sa luto ah. Nangyari sa'yo? Ba't nagbumukmuk ka dyan? Wala. Wag na wag mo akong kakausapin ngayon. Mainit ang ulo ko. Baka sipain kita dyan eh. Mainit na nga ako dito. Ginugulo mo pa ako eh. Tatanong mo kung anong nangyari. Alam mo ba? Nagbenta ako ng manok. Benteng piraso. Benteng manok? Binenta mo? O di maganda at may pera ka, di ba? O. Magkano naman nabentahan mo? Malamang malaki, di ba? Eh, partihan mo naman ako. Di ba? Sinusulo mo yata yung mga manok natin na benteng manok ang binenta mo. O magkano ang bayad nun? Dalawang libo. Tag-isang daan ang isa. Wala na nga. Kaya wag mo na akong tanungin kung saan yung napagbintahan. Baka mamaya, suntok pa kita eh. Sakit talaga ng ulo ko ba? Di na ako nakaligo. Hindi pa ako nakakain. Hindi ko alam eh, anong gagawin ko eh. Buti nga, hindi ko bininta lahat yung manok ko dyan eh. Alam mo ba na limandaan yung manok ko dyan, lahat? Binawasan ko lang muna ng benteng piraso. Yun nga, bininta ko. Hindi ko akalain na gano'n ang mangyayari oh. Sayang talaga. Kauwi na nga lang, makapagluto na nga lang. Ka- para makakain ako ng maayos. Kasi hindi ko maigop yung sabaw eh. Ay, nako talaga naman oh.
Ano kaya nangyari kay Jonene? Hindi kaya nasisiraan na ng ulo yan? Kasi kanina pa umaga hindi kumakain eh. Parang may, hindi na yata ano eh. Parang kulang sa gamot na yata yung tao na yun eh. Hindi na nakain. Biruin mo. Lagi na lang problemado. Lagi nakapangalumbaba, gumagawa ng pera. Nakaganyan oh. Parang limandaan. Ganyan oh. Ganyan oh. Parang nasunog.
Gago!